Kapag pala umangat ka ng konti sa buhay, hindi pala lahat ng tao sa paligid mo magiging masaya para sa'yo. At totoong totoo pala yung realidad na kapag pera na ang usapan, minsan nakakalimutan na ang salitang pamilya. Sisimulan ko ang kwento na to nung nag-decide kami ng asawa ko na magpatayo kami ng bahay sa Pilipinas. Nung nagka-pandemic, halos apat na taon kaming hindi nakauwi ng Pinas. Hindi nakaalis, hindi nakapag-travel. At nang dahil doon, nakapag-ipon kami ng konti hanggang sa sinabi ng asawa ko na magpagawa daw kami ng bahay sa Pilipinas. Para kapag umuwi kami or nagbakasyon kami, meron kaming mauwian. Alam nyo mga mi, isa yun sa pinakamasayang araw sa buhay ko. Dahil sa hindi ko talaga inaakala na makapagpatayo ako ng bahay sa Pilipinas kasi kung ako lang, hindi ko naman talaga afford. So dahil siya na ngayon nag-open sa akin, for sure, naisip ko na magtutulungan kami sa mga gastos. And then, kinausap ko rin yung kapatid ko na kung gusto niya, tumulong siya sa pagpapagawa para mas mabilis at para may matirhan siya kasama yung pamilya niya. Meron po kasi akong lupa na nabili sa mga kapatid ng nanay ko. Binili ko at umasa ako sa mga turo lang ng daliri kung hanggang saan lang yung nabili ko. Naumpisahan ang pagpapatayo ng bahay. Sa una tahimik naman eh. Masaya naman yung mga tao sa paligid ko para sa akin at para na rin sa kapatid ko. Full support ang asawa ko. Halos linggo-linggo, nagpapadala kami ng pera and no question asked kasi yung pera ginagamit sa pagpapagawa ng bahay. Pero habang lumilipas ang mga araw, linggo, nakatayo na yung wall ng bahay, doon na nagumpisa ang kalbaryo na hindi ko talaga inaasahan. Marami ng mga tanong kung hanggang saan lang ba yung lupa ko, kung bakit biglang lumaki yung lupa ko, hanggang sa nagkagulo. Sabi ko kanina, yun ang pinakamalaking pagkakamali ko na hindi ko pinasukat ang lupa bago ko patayuan ang bahay. Alam niyo po ba kung bakit? Kasi panatag naman ako. Dahil mula nung maliit pa ako, dikit talaga ako sa mga pamilya ng mga magulang ko. Nagtiwala ako sa kanilang lahat na masaya naman sila para sa akin, pero dyan pala ako nagkakamali. Anyways, para na rin po makasigurado at para matigil na rin yung gulo, pinasukat ko yung lupa. Pinasukat namin. At doon ko nalaman na may kunting lupa pala na tinatayuan ng bahay na hindi sakop sa binili ko. Siyempre sa una, panatag ako, kampante, kasi sabi ko, babayaran ko na lang. Wala na kasi akong magagawa. Nakatayo na yung bahay, alangan sirain ko pa. Never akong nag-worry kasi sabi ko, kapamilya ko naman yung may-ari ng lupa. Baka makamura ako or baka kaya ko naman yung presyo.
Pero lingid pala sa kaalaman ko na sinisingil na pala ako ng three to four times higher sa tamang presyohan ng lupa. Sabi ko nga, willing naman akong magbayad. Dahil ako yung may kailangan, ako yung dapat makiusap. Pero hindi sa ganitong paraan. Sabi ko sa mga magulang ko habang tinatawagan ko sila, magbabayad ako, basta sa tama lang. And also, sinabi ko na hindi naman kasi porket nasa abroad ako or puti yung napangasawa ko ay sisingilin na lang ako ng mga tao kung magkano nila gusto. Andito ako sa ibang bansa pero dala-dala ko pa rin naman ang utak ko. Hindi ko pa rin naman yan pinakawalan. Lalong nagkagulo. Naipit ako sa sitwasyon, nahinto yung pagpapagawa ng bahay dahil hindi masettle-settle. Actually, nakiusap naman ako. Nakiusap yung pamilya ko, yung magulang ko, nakiusap ng ilang beses na kung pwede, babaan naman yung presyo or tamang presyohan lang dapat. Nakikiusap yung mga magulang ko pero parang hindi naman kinakausap ng maayos hanggang sa parang naipon yung galit na nararamdaman ko at nasabi ko na kahit piso, wala silang may makukuha mula sa akin. Doon sila nagalit at lalong nagmatigas dahil sa sinabi kong yun. Hanggang sa sinabi na nila sa amin na ituloy nyo lang yung pagpapagawa ng bahay nyo, pero iwanan nyo ang lupa namin. Paano mo ipapatuloy ang pagpapagawa ng bahay kung may parte sila ng bahay na ayaw nilang galawin mo dahil lupa nila ang tinatayuan nun? Alam ko sa mga panahong yon na doon na talaga ako nawala ng pag-asa. Gumuho ang lahat, nasira na yung pinapangarap ko, at hindi ko na maipapatuloy pa. Halos mahigit isang taon na hindi ko alam kung ano ang gagawin ko sa bahay na yon. Ang daming problema na hinarap. Nang dahil doon nawala ng gana gumastos ang asawa ko sa bahay. At alam niyo po ba kung ano ang pinakamasakit doon? Yung nawalan siya ng gana sa pamilya ko kasi siya mismo hindi siya makapaniwala na magagawa nila sa akin yun. Akala ko po talaga wala ng pag-asa. Akala ko hindi na magagawa. Akala ko hahayaan ko na lang masira. Pero bigla kong naisip, magpapatalo ba ako sa ganitong problema? Susukuan ko ba ng ganon-ganon na lang? Ang laki na ng ginastos namin, ang dami ng hirap na napagdaanan namin, susuko na lang ba ako ng ganun lang? Gumawa ako ng paraan para maayos una ang problema sa lupa. Dito ko naranasan yung siguro kung magkaharap lang kami ng tao, lumuhod na ako para pakiusapan lang na mabili ko yung lupa nila para mapalit ko doon sa lupa na napatayuan ng bahay ko na hindi sa akin. Nagtry lang naman ako, kahit alam ko na parang imposible.
Pero ang bait pala talaga ng Panginoon, no? Sa mga panahong yon, grabe ang stress na nararamdaman ko. Lugmok, walang makapitan. Gabi-gabi akong nagdadasal na sana bigyan niya ng solusyon ang problema ko, na sana tulungan niya ako. Sobrang bait ni Lord kasi hindi pala talaga niya tayo pababayaan, lalong-lalo na sa mga pagkakataon na talagang kailangan na kailangan natin siya. Sobrang laki ng pasasalamat ko na sa wakas na solusyonan ko yung problema sa lupa, na kahit hindi na one hundred percent full support yung asawa ko sa pagpapagawa ng bahay, ang importante mapatuloy namin ng kapatid ko, maaaring mabagal, pero ang importante umuusad. Alam niyo po ba kung ano ang pinaka natutunan ko sa karanasan na to? Kapag pala umangat ka ng konti sa buhay, hindi pala lahat ng tao sa paligid mo magiging masaya para sa'yo. At totoong totoo pala yung realidad na kapag pera na ang usapan, minsan nakakalimutan na ang salitang pamilya. Aaminin ko, binago ako ng karanasan na to. Binago ang pananaw ko sa buhay, binago ang dating ako. Dati alam niyo po ba, sobrang mapagbigay ako sa lahat ng mga pamilya ng mga magulang ko. Pero dahil sa karanasan na yon, tumatak sa isip ko na wala naman pala akong masasandalan kapag ako na ang nangailangan. Yung nawala ang tiwala ko sa kukunting tao, pero nadamay lahat. Kaya lagi-lagi ko na lang pinapanalangin sa Diyos na sana hilumin niya na yung sugat at maibalik na ang dating ako, na magtitiwala na ulit ng buong buo sa mga mahal ko sa buhay. Ang galing lang no, kasi habang pinapasan mo pala ang pinakamabigat na pagsubok mo sa buhay, doon ka pala mas lalo pang tumitibay. Lalong-lalo na kung paninindigan mo ang pangarap mo na dati na sa panaginip mo lang pero ngayon unti-unti mo nang natutupad. Ang galing ni Lord kasi minsan may mga bagay na hinihiling tayo pero hindi man niya naibibigay, pero may mga naibibigay siya sa atin na hindi naman natin hiniling or mas higit pa sa hinihiling natin. Ang bahay na to, ito ang habang buhay na magre-remind sa akin kung gaano ako katatag na tao. Matagal man or hindi na mangyayaring magkaayos kami ng mga taong yon, ipapasa Diyos ko na lang ang lahat. Diyos na lang talaga ang nakakaalam kung kailan hihilom ang mga sugat. Hanggang ngayon, naiiyak pa rin ako kasi ito yung karanasan ko sa buhay na ni minsan man hindi ko naisip or hindi pumasok sa isip ko na mangyayari to sa akin. Ginawa ko ang kwento na to hindi para magyabang, kundi para magbigay ng inspirasyon sa inyo.
Na kapag nangarap ka, naumpisahan mo na, wag na wag mong susukuan. Kahit bumagyo man, magpatuloy ka lang. Dahil ako mismo dito ko naranasan at napatunayan kung gaano kabait ang Diyos, na kahit anumang mangyari, hinding-hindi niya tayo pababayaan. Kung may pangarap ka, tuparin mo at lagi ka lang kumapit sa Kanya. Maraming salamat sa pakikinig at sana meron din kayong napulot na konting aral dito sa kwento ng buhay ng bahay ko.